Meanwhile, with the expected arrival of Kerwin Espinosa, Senator Leila De Lima is anticipating another set of what she described as fabricated lies to be hurled against her, especially on her alleged involvement in the illegal drugs trade. De Lima said this is in exchange for Kerwin's immunity or being placed under the Witness Protection Program. Her name was reportedly included in the list of payola recipients recorded in the pink and blue books kept by the Espinosas. The former Justice Secretary has been repeatedly denying the charges that she is a protector or coddler of drug lords.
Kinundena naman ng grupong Gabriela ang paggamit ni Senadora De Lima ng gender issue para depensahan ang naging relasyon kay Dayan. Ayon kay Gabriela Party List Representative Luzviminda Ilagan, malaking kahihiyan para sa mga kababaihan ang naging pahayag ng senadora. Hindi raw katanggap-tanggap na ginamit ni De Lima ang pagiging babae bilang kahinaan at dahilan sa anyay kasalanan na pinasok nito. Giit pa ni Ilagan, nagpapatunay lang ito na ginagamit ni De Lima ang posisyon para pagtakpan ang relasyon. Pinaboran din nito ang posibleng pag-disbar sa senadora.
She should quit or resign from the Senate because what she did was unethical, immoral, and definitely wrong. She should not use her being a woman, and she should not use other women as the basis or the excuse that she was weak, na meron siyang frailties, may kahinaan kung kaya nagawa niya yon.
Val Gonzales po, DZRH. Tayo ho ay mga Pilipinong may malaki hong pagpapahalaga sa pamilya, lalo na ho ang namatayan, o lalo na ho ang namatay. Ano ho ba, Mr. General, ang makapagkukumbinsi ho sa inyo na payagan ho si Kerwin na makita ho sa huling pagkakataon yung kanyang ama?
Hindi mo lang ako kailangan kumbinsihin. Ako'y Pilipino, ako'y Kristiyano, ako'y Katoliko, ako'y may pamilya. Alam ko yung nararamdaman ng isang anak na namatayan ng ama. By all means, gusto ko siyang makapiling yung father niya bago ilibing. But because of some security considerations, pag-iisipan muna namin, pag-aaralan namin yan. Huwag mo kayo mag-alala. Tao rin ako. Tao rin kami na pareho tayo ng pakiramdam. Gusto natin makapiling yung mahal natin sa buhay.
Sorry.
Hanapan namin ng paraan yan. At kung ma-determine namin na okay, pwede siyang dalhin doon, then maybe, maybe lang ha, maybe. We will consider that.
So, medyo, sorry kung itatanong ko po ito, General, pero hirap po ang PNP na pangalagaan ho ang seguridad ni Kerwin sakaling siya ho ay babalik po sa Albuera.
Hindi hirap.
The PNP is on top of everything. Wala kaming kinatakutan na sinong nagtitreat sa kanya. In fact, hinahamon ko pa nga. Sino yung gustong pumatay kay Kerwin, andito din si Kerwin, puntahan nyo. Atakihin nyo yung Camp Crame. Kung gusto ninyong mamatay si Kerwin, umatak kayo dito. We are not being, we cannot be cowed by this, itong mga kriminal na ito, itong mga sindikato na ito, ay na. Kami lang, naniguro lang dahil sayang din eh. Namatay na yung father niya, tapos mamatay na naman ito. Wala na mangyari yung ating gira sa droga. Wala nang, itong mga malalaking tao na sa taas na ma-implicate, eh, masaya sila kung mamatay ito. Wala nang magdidiin sa kanila. Kaya naniguro lang tayo. Pero pag sinabi mo na kami takot, wala po kami kinatakutan. Pagdating sa masasamang tao, hindi po kami natatakot.
Sir, Ann Soberano, Bombo Radyo. Sir, tanong ko lang kay Kerwin, kung nalaman niya or nabalitaan niya yung panawagan ng father niya dito sa Camp Crame na sumuko.
Tama, nakarating ba sa'yo yun? Umiyak yung father mo dito. Kasama ko nung nag-surrender siya, umiyak siya, nakiusap sa'yo na umuwi ka na, nasa Malaysia ka noon. Umiiyak siya na nakiusap sa'yo na umuwi ka na para wala ka kabalo.
So wala siyang alam, sir, sa mga panawagan.
Hindi pala, hindi nakarating sa kanya dahil <clears throat> dara na nga siya, nasa Malaysia na siya noong panahon. Saka wala na kayong contact, di ba? Meron, wala. Kasi ang father niya, habang nasa White House noon, every now and then, naghanap talaga ng paraan na makontak siya. Pero yung sabi ng father mo, nakontak daw ka daw through your auntie. Yung auntie mo ata nakakontak sa'yo, na sinabihan ka na nag-surrender na yung father mo dito. Tapos pinapauwi ka, wala ba yung auntie mo na nag-contact sa'yo? Oo, parang Amerika. Wala?
Sir, last na lang.
Ano sinabi?
Sir, may kamag-anak ba siya dito ngayon?
Ah.
May mga kamag-anak ba pumunta?
Andito yung kanyang sister. Sister at saka abogado niya. Andyan yun? Andyan yung sister niya? Andyan. Ano ba?
May abogado na sir siya ngayon.
Ah.
May abogado na siya as we speak ngayon, meron na.
May tatanong ba?
Abogado, sir, meron na siya.
Abogado?
Oo, ngayon. Si Kerwin.
Saan yung abogado?
Hindi, si Kerwin po.
Ah, meron, meron. Meron. Kailangan niya pagkuha ng affidavit mamaya, assisted by counsel.
Chief, yung nagbigay po ng impormasyon that led to the arrest of Kerwin, makakakuha po ba yun ng reward? Was there any bounty for his arrest?
Formally, wala pa naman, hindi siya, wala pa ito, nakalagay na ba ito sa DILG reward list natin? Wala. Wala. Negative. Pero depende na kay Presidente kung magbigay si Presidente ng reward dahil di ba sabi niya na magbigay siya pag man-neutralize. Depende na kay Presidente kung magbigay siya. Tatanungin ko na lang.
Kung magbigay, ha? Baka mamaya aasa yung informant doon na merong pan. Actually, in fairness naman doon sa informant, Pilipino siya na nagmamalasakit sa nangyayari sa ating bayan. At talagang sumusuporta siya. Kaya siya tumawag sa atin sa kinaroroonan ni Kerwin. Kilala mo na yung informant mo? Yung nagsabi ko saan ka, kilala mo na? Ha? Sino? <laughs> Sige lang. <laughs>
Sir, last na.
Ah.
Dito po, sir.
Ah.
Sir, si Kerwin Espinosa, pagkatapos natin mahuli, sino nang sunod sa listahan ng PNP? Meron bang tinatarget na yun na high value target o magbabase tayo sa testimonya, sa salaysay ni Kerwin?
Marami pa. Marami pa. Hindi ko lang sabihin dahil yung mga bahay nila, lilinisin nila ng husto. Wala nang makuha doon pag ni-raid natin. Meron, marami pa. At saka, ito nga, ito sasabihin niya, that will bolster everything and the more tayong maniniwala na talagang dapat talagang magki-case build up tayo dito sa mga tao na ito. Dahil nga, sa sasabihin niya.
Sir, having said that, how high up in government ang inabot na mga nakinabang kay Kerwin Espinosa? Lagi po nababanggit, Senator, then Secretary, now Senator Leila de Lima, pero pa po bang mas mataas sa kanya at gaano po kalawak in government ang naging pakinabang kay Kerwin?
Aabot sa ganung punto, ganung level, depende sa makukuha natin ang affidavit sa kanya. Kasi initially, mayroon na siyang sinabi. Just don't put those words in my mouth. Hintayin na natin maglabas galing sa kanya. Basta, nasa mataas. Mataas yung aabutin.
Sir, yung si Franz Sabalones, ano na nangyari kay Franz Sabalones, yung drug lord na sumuko dito sa inyo dati? Oo, ano na nangyari, sir? May kaso na po ba tayo sa kanya? Saan na po siya? Ano na pong update sa kanya?
Kinasuhan niyo na sa CIDG. Oh.
Kinasuhan na.
Dahil tanungin ko sa CIDG, basta kinasuhan niya.
Franz Sabalones.
Okay? Thank you very much po. Magandang umaga po sa inyo. Thank you for staying awake.
So, pwede na kayo matulog, ha?
Dili pa, sir.
Matulog, ha?
Dili pa.
Dili pa.
Mag-report pa, sir.
Mag-report pa kayo. Matulog na kayo at magpahinga na rin kami.
Yes, sir.
So, maraming salamat, ha? Thank you. Thank you, thank you, thank you. Salamat.
Sir, may sir kayo po. Sir, ako, sir.
Okay.
Time is up.